Magandang tanghali po mga senior citizens, uh, senior, uh, followers, viewers. May pakikita po ako sa inyo itong kapalpakan po nagawa ko. Matutuwa po kayong matatawa kayong magagalit po siguro sa akin. Kasi po nung kami bago lipat doon sa kabilang bahay namin, may nakikabit po sa amin mga sa kuryente. Eh ngayon po, wala pong switch, nahirapan ako ng pasaksak, pabalik-balik po. Ginawa ko, nakakita po ako ng ganito switch ah. Eh, hindi po naman talaga ako electrician. Sabi ko, ah, malagyan nga para di ako pabalik-balik na. Tiningnan ko nang pum-, tiningnan ko naman po mabuti ang paggawa kung paano gagawin. Ito po, parang ganito ito ah. Ito palang two-way na ito. Puputulin po yung isa lang. Ito po yung kakabit para po magkapatay sindi. Ay, nung ako umuwi po, nalito po ako. Hindi ko alam matanda kung ano gagawin. Ang ginawa ko po, pareho po pinutol to, ganito. Ito, pinutol ko po pareho para po lagot. Nung malagot po, pinagdugtong ko po naman to sa switch. Eto, tsaka ito po, pinagsama-sama ko. Sabi ko sa isip-isip ko po, tama-tama ito, gawa ko itong perfect na perfect. Hindi nga po, gabi po eh. Eh di na pong ano, nung kakabit ko na, dahan-dahan pa nga ako eh. Pero kinakabahan po ako habang, habang kakabit ko, isasaksak ko. Sabi ko, perfect talaga. Nung nga pong sinaksak ko, di natapos ko na po, nakakabit-kabit ko na pong ganito ah. Nagkasama-sama na nga po eh, para wala rin nangyari. Yung bang pinutol ko lang, pero nagkabit-kabit pa rin no, rekta. Ibig sabihin po, hindi po nakaiwala ito. Ngayon po, nung sinaksak ko, nadahan-dahan, may kinakabahan po ako. Nung isaksak ko po, talaga perfect na perfect po ah. Pumutok. <laughs> Nung pumutok po ay narinig may sigaw. Uy, ba't pumutok? Wala tayong kuryente. Eh narinig ko po kasi kapitbahay ko lang eh. Tsaka nakikabit na sa amin. Sabi ko ah, baka hindi na nakayanan na ano, ng switch natin. Kaya pumutok. Ginawa yung puntahan ng mga tao. Tiningnan, di pumutok nga po. Pero hindi ko po sinasabi nga ako may gawa. Sabi, patay tayo sa isip-isip ko ah. Ang ginawa nila, sila na gumawa ng para para magawa. Eh di ayos naman nun, nagawa naman. Kinamagahan. Hanggang sa ako eh, pagtulog nga paghiga ko, inisip-isip ko paano ba nangyari pumutok yun. Tiningnan ko naman mabuti. Kinamaga nga po, pagbaba, pagbangon ko, tiningnan ko doon sa kapitbahay ko. Pero di po nagtatanong. Tinitingnan ko rin. Kasi malalaman niya ako may gawa. <laughs> Tatawa-tawa po ako. Eh di ngayon nung makita ko, ah, ganun pala. Ito palang isang ganito, direkta ho ito, hindi po putulin. Ang puputulin lang ho pala ito isang to. Pagkalagot magkabila, at saka po kakabit to. Ayan, magkabila po, ayan ganyan. Kasi ngayon po nagawa ko, sinubukan ko po. Naikabit ko na. Umaga na po eh, sabi ko, sana perfect na ito. Mabuti po nung ikabit ko, tawa naman ng Diyos, naayos <laughs> naman, na perfect naman po. Tawa na lang po ako ng tawa sa sarili ko nung <laughs> gabi.
Kaya ito po ang kalokohan ko na hindi ko po malilimutan. Pag kung may comment po pa kayo pagka gusto ninyong marami akong alam na karanasan nangyari sa aking katatawanan, may kalokohan po. Kung gusto po niyo i-comment niyo sa akin, aking vlog po. Mula pagkabata hanggang sa nagkasawa at nagka, nagkaanak po at apo. Salamat po. Hmm.